Please, baguhin niyo yun nasa document. Kung tungkol to sa gulo na nagawa ko sa restaurant, babawi ako sa'yo, Lola. Basta please, ibigay niyo lang sa amin dalawa ni Yuan yung shares sa kumpanya dahil karapatan namin yun.
Joanna, I've made my final decision. And I need to do that to protect the company.
And you're being selfish. Mas iniisip niyo pa yung kapakanan ng kumpanya at ng ibang tao kaysa sa amin dalawa ni Yuan, kaysa sa mga apo ninyo. Hayaan niyo talaga kami maghirap, Lola. Para niyo na kami pinatay sa ginawa mo. Hindi lang kumpanya yung tinanggal mo sa amin, pati yung karapatan namin maging apo mo. Kung hindi mo babawiin yung desisyon niyo, will leave. You lose your grandchildren forever.
Don't threaten me, Joanna. Andito man kayo o wala, walang pinagkaiba. And you've always made me feel like I didn't have a family in you. You were never a granddaughter to me in the first place.
Then so be it. Magsama kayo ng peke mong heiress. I hope one day you wake up realizing na nauubusan ka na ng dugo sa kasisipsip ng pinakamamahal mong opportunist parasite.
Mama, ano kung magkasira tayo? Let's fix this. Kakausapin ko yung mga bata. Para kay Rodante. Ibabalik ko sila dito.
Joanna.
Ina, where have you been?
Nagpalamig lang po, La. Na di po kasi ako makapaniwala sa ginawa niyo eh.
Pasensya ka na. Hindi ko na nasabi sa'yo yung mga plano ko.
La, natatakot po talaga ako. Hindi ko po kayang tanggapin yung company. Lalo pa't sa araw-araw na galit na makakuha ko galing sa mga apo niyo, hindi ko po kaya yung responsibility.
Ina, kaya mo.
La, ayoko lang po ng gulo. Tinanggap ko yung posisyon na binigay niyo po sa akin para sa restaurant rebranding dahil pagtatrabahuan ko po yun. Pero yung ibibigay niyo po sa akin yung company, hindi ko po yata matatanggap yun na. Kasi hindi naman po para sa akin yun eh. Lalo pa't ngayon, hindi pa po tapos yung problema sa company dahil sa ginawa ni Joanna sa Nona's Favorites.
Tinakbuhan ni Joanna ang mga nagawa niya. Pero ikaw, hindi ka natakot. Hinarap mo mga tao. Kaya alam ko I made the right decision. Kaya Ina, alam ko, pag ikaw na namamahala ng kumpanya, maayos lahat ng mga problema dito. My grandchildren are hopeless. Ikaw na lang ang pag-asa ko. Please, do this for me.